Nakikita nyo ngayon mga boss, isang peking lisensya ibinigay daw ng kanyang amo para sabi ng gano'n. Total, sige lang, magmaneho ka lang. Yung kanyang totoong lisensya na kumpiska pero nagla- magmamaneho siya na ang lisensya na ginagamit niya ay ang nakikita niyo sa screen, peke.
Mali po yan kasi hindi dapat ang driver ang kakargo ng pagkakamali nung hindi pag-renew ng prangkisa nung truck company.
Pribilehiyo ang pagbigay ng prangkisa, katumbas ng responsibilidad at pananagutan na ang driver dito nagtatrabaho lamang.
Ngayong nalaman ko na dito itong nangyayari, papabago na po natin yung polisiya across the board.
Po ako.
Ma- magkano daw ang lisensya mo? Magkano? two hundred thousand kasi.
two hundred thousand na po kasi kolorum nga.
Simula ngayon, yung fifty mil niya, dadagdagan ko. May utang ka sa akin, Carlito Raimundo. May utang ka sa akin, gagawin kong seventy-five thousand kasi lumapit na sa akin eh. Hindi siya magbabayad. Ikaw ngayon may utang sa akin. Ayusin mo, ayusin mo, bayaran mo yung lintek na utang mo sa L T F R B.
Lumapit po ako dito, nagpapatulong po sana ako nga matubos yung license ko. Nahuli po ako nung December six, twenty twenty-four. Driver po ako, nagmamaneho ako ng delivery van na C M R trucking. Ngayon po, nakumpiska yung dalawang plaka at saka license ko po kasi unregistered yung truck po at saka wala pong prangkisa. Kaya po lumapit po ako dito para matubos na po yung lisensya. Nangako po sila na asikasuhin nila. Hanggang ngayon po, magna nine months na po, wala pa pong nangyari sa lisensya ko po. Hanggang ngayon po, pinagdadrive din po ako, wala akong lisensya. Pinapagamit po ako ng H R namin ibang license. Sabi po niya, mag-iingat lang daw ako. Pero hindi ko po ginagamit talaga totally pag nahuli ako kasi alam ko po hindi po sa akin yun. Alam ko po mali yun, may kulong po yun. Kaya natatakot na po ako kasi sa sobrang tagal na po.
Ang sumbong, iimbestigahan at aaksyonan sa ipaBITAGmo Help Desk.
You cannot <laughs> right the wrong by creating another wrong. Gawin mo ang tama muna sa umpisa pa lang.
Tama.
Makakausap natin yung live sa studio, Carl. Itong nagrereklamong driver na si Rolly Pedrera. Kumusta ka naman, Rolly?
Ah, ganun pa rin po sir, bumibiyahe pa rin po ako.
Gamit ang iyong peking lisensya.
Opo.
Nandiyan, dala mo ba ang peking lisensya mo? Patingin nga ako.
Opo, dito po sa akin po.
Akin na nga. O, pakita natin. Saan daw kinuha ng amo mo to?
Hindi ko po alam, basta inabot lang po sa H R namin yan. Sabi niya, yan lang mo lang gamitin mo pagsamantala.
Nakikita nyo ngayon, mga boss, isang peking lisensya ibinigay daw ng kanyang amo para sabi ng gano'n. Total, sige lang, magmaneho ka lang. Yung kanyang totoong lisensya na kumpiska pero nagla- magmamaneho siya na ang lisensya na ginagamit niya ay ang nakikita niyo sa screen, peke. Ito po. Makikita niyo pong isang peking lisensya maputla. Ito, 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 zoom in.
Paki-zoom in. Mhm.
Ito talagang totoo to, ha? Ito ang totoong lisensya. Ito po ang peking lisensya.
Eh, pakita natin yung peke. Naku, itong peke. Ang naawa po kami rito, isang driver na nagtatrabaho lamang para kumita, maghanap buhay. Nahuli siya kasamang palad. At, eh, ang kanyang minamanehong truck na may prangkisa sa L T F R B, pero walang, kumbaga ano na, expired na, tumatakbo.
Rehistro po expire, pero prangkisa wala po, wala daw po sa system.
Wala, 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 wala. Wala pa sa system. So, ang nangyari nung uh, hinuli ka, ang driver license mo kinumpiska.
Opo, dalawang plaka po at saka yung license ko po.
Yung plaka mo kinumpiska. Tsaka, okay.
Opo, at saka yung license ko po.
Ngayon, nung kinumpis ka, parang nandoon yung lisensya mo.
Opo, kasama po.
Hindi. Sinabi mo ba sa may-ari, boss, chief, para nyo namang awa, ay hindi po ako makapagbiyahe nito. Eh, kinumpis ang plaka natin dahil wala tayong prangkisa, tama?
Opo.
Expired. Ngayon, uh, pati lisensya ko nakumpis ka.
Opo.
Alam ba na may-ari na sinabi mo na kumpis ka ang lisensya mo?
Opo, alam po nila. Nangako naman po sila na asikasuhin daw po.
Ayusin. Magkano raw ang pagbayad mo dun sa lisensya na kumpis ka dahil nagmamaneho ka ng isang uh, truck na
Kasi ang pagkasabi po doon sa L T O, sir, two hundred thousand daw po yung tubos nung ano.
two hundred thousand?
Opo.
Hindi mo makukuha ang lisensya mo pag hindi ka nagbayad ng two hundred thousand.
Opo.
Mm-hmm. Eh, sinabi mo ba sa boss mo, boss, hindi ko po kaya yan. Kahit siguro ilang taong kong pagtatrabaho, bubunuin, hindi ko mababayaran yan.
Kaya nga po. Opo, sinabi ko po yun. Eh, eh, sila na daw po bahala, maayusin na daw lang po nila.
Anong sinabi ng may-ari?
May, hindi nga po eh, magna nine months na nga po, hanggang ngayon wala pa rin po eh.
Naayos ba? Ang pinakamasama rito, binigyan ka ng lisensya, peke.
Opo, eh, ito daw po muna gamitin ko pagsamantala, tapos mag-iingat lang daw po ako.
Mag-iingat ka lang na huwag ka mahuli.
Opo, opo, opo.
Kasi pag nahuli ka, kawawa ka. Mm-hmm. Nakaabot na po sa Secretary ho ng Department of Transportation. And uh, ito na ho. Ngayon si uh, Secretary Vince Dizon. Secretary Vince Dizon, magandang umaga po sa inyo, sir.
Yung pong policy na yan, ma- mali po yan, ano, no?
Mm-hmm.
Uh, pakisabi ho, eh, ngayon na ngayon, since nalaman ko na itong problemang ito, tatawagan ko po yung L T O natin. Kasi hindi dapat uh, ang driver ang kakargo ng pagkakamali nung hindi pag-renew ng prangkisa nung truck company. Ang, ang responsibilidad po ng pag-renew at pagkuha ng tamang prangkisa ay eh, nasa may-ari nung trucking company o nung truck, no?
Mm. Mm.
If I could get lang po yung ano, no, yung details nung truck na yan. Kasi gusto ko din namang malaman, baka naman ah, ang problema din yung L T F R B hindi binibigay yung prangkisa nila at wini-withhold, no?
Okay.
Nang, so aalamin ko yan.
Ta- tama po kayo.
Pero definitely po, hindi dapat ang driver ng truck ang ang ano no, ang napaparusahan dahil sa pagkukulang ng either ng truck company o ng L T F R B dahil matagal ilabas yung prangkisa.
Okay. Secretary Vince, kaya po namin nilapit ito, ano, umamin din naman ang uh, C M R Trucking Services na pinagtatrabahuan niya na gumamit sila na itong lisensya ibinigay lamang nila sa driver to where kung saan nila kinuha, eh, medyo alayo po ng original na <laughs> lisensya sa kanya, maputla yung lisensya.
Teke. Ako, kawawa naman ho yung driver. Naghahanap buhay lang naman ho mga kababayan natin ng maayos eh. Marami din kasi kami nakukuha ang reklamo, Sir Ben, Sir Carl, no?
Mm.
na nabibinbin din sa loob ng L T F R B yung
Hmm.
Mhm.
maraming mga prangkisa.
Mm-hmm.
No, so kailangan din ayusin din natin yon. Hindi naman pwedeng maraming mga kalakaran dito na napakatagal na, no, na nangyayari na hindi ginalabas ang prangkisa dahil alam mo na, no, ah, may
Mm. Mm-hmm.
Yes, hmm.
mga hinihingi yung mga iba nating mga tao sa gobyerno, eh, hindi din katanggap-tanggap yon. No? Kailangan i-report din nila sa atin yon.
Mhm.
Meron akong uh, siguro bibigyan ng diin, uh, Secretary Vince, na siguro pwede kayo magbigay ng uh, across the board, all points bulletin na statement. Kasi ito po nakikita namin even before, years back, na lagi pag uh, nagmamaneho yung driver ng uh, kanyang truck na hindi naman sa kanyang pag-aari ay uh, walang uh, prangkisa, expired, right away yung kinukumpiska lisensya ng driver.
Opo.
So nalalagay sa alangan ng driver. Could we change this policy from now on na uh, on the ground, kung sino man yung mga kooperatiba, operatiba nag, uh, nag-ooperate sa baba on the ground sa L T O, na why, why not impound yung truck until after na ayusin ng uh, may-ari yung kanyang uh, obligasyon at pananagutan sa L T F R B bilang isang or uh, pribilehiyo ang pagbigay ng prangkisa. At ay ang pribilehiyo katumbas ng responsibilidad at pananagutan na ang driver dito nagtatrabaho lamang.
Tama po.
Kung sakali may problema sa truck, i-impound na lang ang truck, make that may-ari responsible na ayusin lahat ng mga papeles.
Tama po. Tama po.
Kasi pananagutan niya yun eh.
Tama po.
Baka pwede pong gano'n na matigil na po yung sinasabing parang naging sistema na, na hindi naman unwritten rules but it becomes a rule existing na ang napiperwisyo, nalalagay sa alanganin ng nagiging buhay kalbaryo yung driver na nagtatrabaho lamang, sir.
Tama. Tama po, tama po, ano, uh, Sir Ben, no? In fact, ngayong nalaman ko na dito itong nangyayari, papabago na po natin yung polisiya across the board.
Yes, sir.
Ang, ang dapat managot kapag ka walang prangkisa o nahuli na walang prangkisa, eh yung trucking company.
Mm.
At dapat, ang kaparusahan doon, i-impound yung truck, wag pabiyahin yung truck, pero wag naman yung truck driver ang ano, ang mapiperwisyo.
Tama. Agree. Yes. Mm. Driver. Siguro, sir, at this point in time, ay kayo na po mag-issue ng All Points Bulletin statement across the board na matigil na po yung sistema ng kalakaran. You, you heard it here first na gusto namin na sa inyo po mismo, straight from the horse's mouth. Kayo na po magsasabi sa lahat po ng mga operatiba natin, Luzon, Visayas at Mindanao, nakikinig po para ma-empower yung mga tao.
Opo.
Ito talaga, impound na lang kasi hindi mo ginawa.
Opo, tama po 'yon. Yun, yun po ang tamang uh, tamang penalty.
So really, uh, yan, Secretary Vince, anong gusto mo?
Rolly, oo, yun, yun ang gagawin natin, Rolly.
Ah, sana po matubos na rin yung, ah, makuha ko na po yung lisensya ko po kasi ah, di, nawalan po
Gusto niya lang makuha lisensyang original daw.
Ano?
ako ng sideline po na ano, na may, may sideline po sana ako eh, hindi ako <laughs>
Oo.
Hindi siya makapaghanap buhay.
nakapag-sideline kasi Nawala po yung license ko, sir eh.
Rolly, ano? Rolly, saan ka nahuli? Para ano? Para mapa para
Saan ka na?
Sa ano po, sa may,
mapakuha natin kagad ang ano, saan banda? Anong anong syudad, anong
sa Shaw Boulevard po.
Shaw Boulevard daw.
So sa Mandaluyong yan, malamang.
Ke Oo.
Opo, opo.
Sige po, tatawagan ko na po yung L T O natin sa Mandaluyong para
Pero yung L T O po, sir, sa ano po yun, sa may J. Araneta yung nakahuli sa akin?
Ang nakahuli daw si Jay Araneta.
Ah, G. Araneta
Opo.
Oo.
sa Quezon City.
Opo, opo.
Quezon City.
Sige po, ano, ah, ah, kukunin ko yung detalye mo kay Sir Ben para may, may, ano, papatawagan kita doon sa L T O para matubos mo yung lisensya mo.
Okay, sige. Okay. Alright.
Opo. Salamat po, sir.
Maraming sa... Okay. Sir Vince, unless you have something more to say, I'll let you go uh, on behalf of my co-host.
Sige po. Salamat po ulit, uh, Sir Ben, at uh, mabuhay po kayo sa serbisyong ginagawa niyo po para sa mga kababayan natin, lalo na yung mga walang boses.
Ako, una sa lahat, uh, ang pagpunta mo sa amin na para sabihin, hindi mo makaya na magmaneho ng peking lisensya na yan at hindi mo naman, hindi mo kagustuhan, pero siyempre, eh, parang kapit ka na sa patalim.
Opo.
Kaya,
Ganun na po ginagawa ko eh. Kasi, apa, ay tatlo po yung anak ko. Nag-aaral po lahat. Bali apat po kasi may pag-umangkin pa ako ng asawa ko, tinutulungan din po namin. Ngayon po, ang nireklamo ko po talaga, makuha ko po sana agad yung lisensya ko kasi makapag-sideline po ako.
lisensya. Magkano daw pagtubos? Magkano daw ang lisensya mo? Magkano? two hundred thousand? Kasi,
two hundred thousand na po kasi kolorum nga po.
Men.
saan mo kukunin yun?
Ayun na nga po eh. Tsaka ngayon po, hindi naman po ako nakapag-sideline ngayon.
Ah, di bale, ganito na lang. Gusto mo bang humarap sa kamera? Kausapin mo muna, Mere.
Sir, oh, Sir Jason, ah, sana po makuha nyo na agad-agad yung lisensya ko kasi kailangan na kailangan ko na rin po talaga yun kasi matagal na. Ang iniisip ko po sa sobrang tagal na baka maribok na yung lisensya ko. Hindi, tuluyan na ako mawala ng panghanap buhay. Yun lang ang ginagamit ko panghanap buhay sa pamilya ko eh. Paano na yung pamilya ko pag tuluyan na mawala yung lisensya ko, sir?
Ang gusto ko lang sabihin na sana naman gawan mo na ng paraan. Hindi din namin gusto na kung saan nagpahiram ka umano ng fifty thousand, sa-, sasabihin mo na financial assistance pero financial utang ito. Abay, may, may problema tayo dyan.
Ah, okay.
Uh, Sir Ben.
<laughs> Okay. Kinig ka, Carlito, Raimundo. Hindi kita kilala. Pag ang isang tao, dihadong-dihado, kahit na magkawang gawa ka na magpapautang ka ng fifty mil pero pinababayaran mo, pero teka muna, hindi ko gusto yung ginawa mo rito. Kinig ka. Trabaho ng ipabitag mo, lalo na napunta ka sa akin, napakamalas mo. Diretso ako magsalita, walang preno. Hindi kita sasantuhin. Binigyan ka ng prangkisa. Katumbas niyan ay responsibilidad at pananagutan. Kung hindi mo kaya, tigil mo negosyo mo. Sasabihin ko sa kanya, huwag mong bayaran ang amo mo.
Apo.
Sabihin mo, ikolekta mo kay Bitag. Simula ngayon, yung fifty mil niya, dadagdagan ko. May utang ka sa akin, Raymo, uh, Carlito Raimundo. May utang ka sa akin, gagawin kong seventy-five thousand kasi lumapit na sa akin eh.
Hindi siya magbabayad. Ikaw ngayon may utang sa akin. Ayusin mo, ayusin mo, bayaran mo yung lintek na utang mo sa L T F R B, two hundred yon. Plus, may utang ka ngayon sa akin na seventy-five thousand, may patong na twenty-five. Huwag mong babayaran yung fifty mil.
Opo.
Financial assistance, hindi binabayaran. Okay?
Opo.
Pag siningil ka, sabihin mo, singilin mo si Ben Tulfo. Sabihin mo kay Jason, yung kanyang manugang. Ikaw ang target ko, Carlito. Bayaran mo yung utang mo sa L T F R B. Ipapatawag kita sa L T O, gusto kong ayusin mo. Kapag hindi, bibisitahin kita kasama mga taga-L T O ni Secretary Vince. Hindi mo magugustuhan. So para maiwasan to, quits tayo. Huwag mo na siyang singilin. Itanim mo sa lupa para bubunga ang aking sinabi. Carl, sige na. Okay na ba tayo sa'yo?
Opo.
Sigurado ka?
Maraming maraming salamat po, sir.
Hindi, huwag ka muna magpasalamat kasi sisingilin po. Sisingilin ko pa yun eh.
Opo.
Okay?
Opo.
At dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.
Ako po si Rolly L. Pedrera. Pumunta po ako dito nung nakaraang linggo po. Maraming maraming salamat po ulit kasi nakuha ko na po yung lisensya ko po. Uh, God bless po, po. Thank you po. Sana po marami pa po kayong matutulungan na kagaya ko po.